Guys, kasama natin ngayon si JM at ito may joining date na dito sa RCM.
Ako po pala si JM Alberto, before aspiring seafarer, 24 years old.
Bago ka sumakay ng barko, saan ka nagsimula?
Yung first job ko po is working student po talaga ako. Part-time job as receptionist. Tapos after po nun, nag-transition ako as a waiter. After that, na-encourage ako nung kuya ko na maging seafarer. I tried na mag-apply po na mag-apply. Pinalad po ako sa may carnival po, sa may UPL. Mass hiring po nila. Very ano po ako, overwhelming kasi na natanggap po ako nun. And that was my first time.
Sa restaurant ka nga pala nakapasok?
Ano po, Aristocrat, sa may Dasma po.
Yung mga taga-aristocrat dyan, ayan, may pag-asa pala kayo na makapagbarko rin. Hindi naman po pala lahat, no, galing sa hotel experience. So pwede rin po dito sa mga ganitong klaseng restaurant. Ano ang maipapayo mo ngayon, JM, para sa mga aspiring seafarers din?
Para sa akin po, yung confidence po, i-build up nyo ng i-build up. Tapos, try lang kayo ng try mag-apply sa mga cruise ship. Pag hindi kayo pinalad, it's alright. And gawin nyo pong opportunity tsaka motivation. Kasi ako before, nag-apply ako sa iba't ibang company dito sa may Manila, around Manila. Tapos di rin po ako pinalad. But then, at the one time, with the help of God, praying, yun, nakapasa po ako sa RCM. And to think na mas na malaki pong company yun.